Ayan po mga kabarya, kapwa kolektor. Na-harvest na po yung aking manggahan. Ayan po. Eh, hindi lang ho natin malaman kung ilan ang aanihin. Ito po ay ikalawang yugto ng pag-aani. Makalipas ang isang linggo, ayan, tinagi ko na itong nahuli. Titignan natin kung ilan po ang anihin. Yan. Yan po yung harvester. Yan. Dito po, uh, nilalapit ko na kayo sa aking manggahan. Yan, yung, yung pong mga mangga na yan ay tanim po natin. Para pagkatapos ng palay, mangga naman. Baka sakali, itong mangga ay umani. Yan. Yan po ang kalalagayan ng bukid. Tignan nyo po ang palay, oh. Dahil sa natuyot po, ito namang akin eh natubigan kahit konti dahil nag-voltron ho kami. Yung bang tinatawag na pump. Humigop kami ng tubig sa sapa. Pero yung naunang inani, hindi inubis na tubigan dahil malayo. Wala. Kulang kami sa hose. Almost siguro mga five hundred meters o six hundred meters ang layo sa sapa eh. Eh itong sa akin ito, mga four hundred meters lang. Yan. Nakikita nyo yung harvester. Yan.
Ayan. Di po natin alam kung makakailan. Kasi gaya po ng sabi ko sa inyo, natuyot din ito. Swerte na nga lang at may natirang butil. Ayan po. Kaya ito ng mga aking mangga, kasalukuyang namumulaklak. Ayun po, yung isang punong malayo na yon ay may bulaklak na. Samantalang itong malapit sa akin, nagagalit na ang dahon. Ang ibig sabihin, yan ay magbubulaklak na. Pagkatapos ng anihan ng palay, mangga naman. Yan, baka sakali makakuha tayo uli. Eh, pagka po kasi yung mangga, walang nakatirang taong magbabantay, eh kahit sino ang dumaan, nangunguha. Pero kung may nagbabantay po, hindi sila basta-basta makakuha. Kailangan manghingi muna sila. Ayan.
Ano?
Ayan, may lumapit, may lumapit mga mangkukulam. Ayan, oh. Ayan. Sa lahat ng mangkukulam, ito nakapula.
Nakarig na eh. Ilatay ko sa niya. Buwan ko na.
Hindi ko nakikita kung saan nangingitlog eh. Hindi ko nakikita kung saan binabagsak yung, ayun, yun, yun, yun pala. Doon pala binabagsak. Tsaka doon sa kanto na yun, doon, doon binabagsak yung kanyang itlog. Ayan.
Ayan o. Nakita niyo. Magaling yung operator, nalilihisan yung mangga. Hindi nagtutuloy-tuloy oh. Ayan o. Nakita niyo kung paano magliko. Parang yung tangke de gera. Ganun ang style nitong harvester eh.
Oh, ayun o, ibon!
Ayan. Tuwing mag-aani, binibidyo ko po itong aking bukid para nakikita natin kung paano ang buhay ng magbubukid. Ayan. Ganyan lang ho talaga para tayo nagsusugal. Katulad ngayon, itong aking bukid eh natuyot. Sugal. Swerte na lang kung makakabawi po.
Uy, daming ibon!
Yung puhunan eh kung sakali, baka sakali namang makabawi. Kahit man lang sa bayad binhi. Ika nga. Yung unang nag-ani ako, naka disiyete kaban, yung tuyot na tuyot. Pagkaraan ng isang linggo, ayan, ito naman akin. Itong isang bahagi ng aking bukid. Ayan. Mamaya po, ah, ipapakita ko sa inyo pag po mayayari na ang pag-aani dito sa aking bukid. Ayan po. Ayan po, dumami ang mga bata, nanguhuli ng ibon. Ayan, eh, hinahabol nila yung mga ibon na nanggagaling sa palay. Ayan.
Yan, nagkakagulo yung mga bata. Biglang dami po sila. Nagsulputan bigla, nanguhuli ng ibon. Kaya malapit-lapit na pong matapos. Malapit na pong matapos ang pagigig sa aking palay. Yan. Kapal ng bata, oh. Pagka kinain kayo ng harvester, yan. Bahala kayo. Dami nila. Ayan, oh. Yan. Isang ikot na lang, ay yari na.
Yan, tapos na po. Yan. Yan, tapos na po. At natapos na nga po, nag-ikin yung aking palay sa bukid. Ayan na po ang inani ko. Umani naman po ako ng labing-walo kaban. Yung pong limang kaban dyan ay sa nanay ko pa. Sa awa naman ng Diyos ay nabawi yung mga, yung, kumbaga yung, yung binhi bawi. Yan. Hindi man nabawi ang lahat ng gastos sa bukid. Pasalamat na rin kami at kahit papano ay naibalik yung konting puhunan namin. Yan. Hanggang dito na lang po ang aking video. Magandang araw po sa inyo at sa huli ay masabi ko, mabuhay tayong lahat.